36, wala ba?
Beautiful eyes!
Beautiful eyes nga, bebe.
Ay, kami wala pa.
Lagyan mo sa atin yan.
Sandali, sabi ko walang gagalaw!
Background to ah.
Kuya, lagyan mo nga sa may plastic na malaki. Yung may plastic.
Bahay.
Ilalim sa akin. Kaya sa ilalim. Hindi ko na kailangan maputi na kamay ko.
Kaldoon, nasa ka na? Colin! Colin! Si Papa na lang. 110 to eh.
220 ba yun?
110 yun!
Ah, 110 daw.
Baka sinaksak mo sa
Uncle!
110 yan, basta galing Japan. Japan.
Wala na? Wala na, kay Colleen na ba to? Ba't kailangan nyo ng
Ay!
Sa taas yan. O, yung isa na.
Oy, alisan mo na kaya dito yan.
Nya!
Lagyan natin mga
Nya!
Ay,
Teka lang.
Nya!
Teka lang, teka lang.
Saan? Ay, kaya paper bag ko. Malo, halika nga.
Nalusot.
Halika, nakaupo ka lang pala dyan, leche. Wala ka ba? Ano?
Oy, kaya balong.
Doon, nakalagay doon.
Ito na.
Ano to?
Ano ba ito?
Oo.
Ano ba, nag-shopping siya?
Laban siya. Sapatos sa akin, dapat meron.
Mami!
May sugar ka ba? May sugar man. Marami ant.
Asa yung shampoo nito, Peter?
Ako, ano, gusto ko.
Peter, wala pa.
Dab.
Yung dab, yung dab yung shampoo.
Wala na, si Akira, gusto niya ng dab.
Ano yung dab?
Sinong may shampoo ng dab?
O, yan.
Ah,
Akin na yan. Si Peter, si Jane.
Thank you.
Conditioner to. Ay, oh, sige, ako sa huli ah. Diba to?
Sama.
Shampoo to ha.
Conditioner.
And conditioner. Oh, thank you.
Hoy! Hoy, relax, relax.
Relax, relax.
Ay!
Kanta ka na!
Pesto, pesto!
Pesto, pesto!
Teka lang, si Bob kasaan? Wow! Hi!
My television! Hello!
Dali nga pa.
Neo! Neo, dito.